Ayan mga hunter, good morning. Yan si Boss Raymond, oh. Siya ay nagpapalinis ngayon ng lake. Maglilinis kami ng mga lake mga hunter. Ayan si Makol, oh. Yan si Makol. Ayun, oh. <laughs> Yan, oh. Siya ang taga ano, taga kuha na ating water lily, taga tipak kumbaga. Tipak-tipak, bawas-bawas kumbaga. Ayan, oh. Para lumuwang yung ating huntingan mga hunter, yung ating tiksayan. Ayan, oh. Yan, pinutol ko mga sanga kahapon. Ayan, oh.
Ito sana, pinutol mo.
Saan? Ito ba? Yung mga nakalaylay na to. Mamaya linis natin.
Para maganda.
Yan. Putulin ko para may mga sanga na yung mga hunter. Para malinis tingnan, oh.
Liwanag pa ba? Para sakto tok naman.
Oh, yan. Tapos, yan si Makol, ayan, oh. Banatan ni Makol ng kaltas yung water lily mga hunter. Para maganda yung ating pagtiksayan mga hunter.
At diyan, kunin mo yung isang timba doon. Ay, kunin mo yung sako doon sa taas.
Sako, lagyan ng kuhol. Dali.
Dali, paglagyan ng kuhol.
Lagyan ng kuhol, kung anong sako doon. Dali.
Marami?
Oo, kulamin natin kuhol. Dali.
Dami natin, oh.
Dali, kung ang ano. Kuha mo sako muna doon.
Sako doon doon. Ay.
Sako muna to, eh.
Yun.
Sinipak na ni Makol talaga.
Yun. Uy, may sako doon ah.
Oh. Ito yung inangat namin nakarang linggo mga kanter, oh, bago dumating si Team Harabas, yan, oh. Iniangat namin yan. Yan, shoutout sa Team Harabas at Art Vlog mga kanter.
Dali ako doon.
Yan.
Kunin mo doon yung sako doon sa taas. May sako doon.
Maluwang na ang linis namin mga kanter, oh. Yung nakaraan, ito naman yung linis natin. Ito yung linis namin eh, nakaraan. Yan. Yan. Yan, oh.
Para maluwang-luwang.
Maluwang na yan, nalinis namin. Yan. Yan, mamaya, malinis na yan, mamaya, mayang area na yan, mga kanter. Tatanggalin namin lahat ng water lily mamaya. Hanggang doon sa may sili-sili na yun. Yun. Yan, kaya natin si Makol. At taga-angat kami ni Boss Raymond, dalawa kami. Pangatlo si Bibi mamaya, ang aming chief cook. Yan.
Ito, tanggalin mo rin yun.
Yatas kasi na, no. Ay, pag natapos na natin angat yun, no. Ba, malay, dami-dami angatan to, boss, ah.
Ito, sandali ako. Buti kong pailot dito.
Puno, hindi, puno yan. Ito.
Sakto yan dito.
Ito, no. Ang daming ugat ng baliti, oh. Ganda na, ano. Linisin ko lang tas mamaya, no.
Yun, oh, ito. Tanggalin mo yun.
Tasasin lahat ng dahon ng karat ka, no.
Yun, sana yun, tanggalin yun.
Pati yung patay na, no. Mamaya, akitin ko ulit.
Kaya, makakuha kasi hanggang doon yun, para diretso ang isda doon.
Gala, no. Gala nila.
Para pasok na pasok talaga na. Kita ko, dyan lang, naka-standby.
Gala. Oh, standby, no. Dami.
Oo, kaya hindi sila magpunta doon. Kaya sabi ko, malinisan hanggang doon sa may poste na yun.
Kapal.
Kaya sabi ko sa'yo na matastasan rin yun, eh, bago ito. Mayroon man din kahon man din dyan. Yan.
Oh.
O, di, maggaan doon sila lahat.
Upi na yan, eh. May mga kawayan lang dyan.
O, ay, wala pa
Binangka ko ng karang yung huli ko dyan, oh. May kawayan pala dyan.
Oh, malaki oh.
Yung patong, patong. Ngayon si Makol kinakaltas yung water mga kanter yun. Siya yun ay.
Mamaya malinis yan mga kanter, pakita ko sa inyo mamaya. Kami iangat natin yan. Standby tayo. Yan na.
Wiw, wiw.
Ayan si Makol oh.
Guys, oh, si Makol.
Si Makol yung mga kanter niya, parating na.
Makol, nandiyan na guys.
Yan, iangat namin yung water lily. Papahirapan kami nito.
Langat na rin.
Kakain pa lang naman namin. Magtulong ka rin ano, bade? Ingat. Ayaw ko lang sa'yo, bade.
Diyan ka lang.
Yan ka lang.
Diyan ka lang sabi.
Bigat yan.
Ay, kaya nga eh. Mapalapat.
Hubad din akong damit ah. Pati yan. Ito bade oh, dala mo ko kay ano, bibi oh.
Oh, dali may magatong doon, dali. Pati yun, yung mga pamatpat.
Baba yun.
Ay, ang pamatpat, ilagay mo doon, yan o.
Ito lang.
Yan o, yan o, yan o, yan o, tayo, para oh.
Oh.
Ayan doon. Tama na doon.
Ganda naman sound si bibi ay.
Ay, siya.
Lay, lay daw, lay, lay.
Ipunta mo na doon, ay siya.
Punta mo na bade.
Bakit mo na doon, yun o, yung mga kahoy na yan. Dali na. Magkamerinda na naman tayo mamaya po.
Yung mga sound si bibi oh.
Napay.
Ha?
Lupit yung mga sound.
Dali na, may tinapay na naman doon, magkakakain lang natin, wala pang...
Kape na naman tayo, tinapay.
Kape na naman tayo mamaya, isa. Wala.
So mga kanter, iangat na namin yung ano, water lily.
Ano yung ano mga kalay?
Hindi. Video. Pang YouTube natin. Para makita niya yung linis tayo ng ano. Dati di ba, dahil talangka sa water lily, no? Sa lugtugin mo.
Dami kandili.
Diba, hindi man palit umakol yan, no? May tuod na karang yun, kuwayan. Madaming kuwayan doon. Yung kids, no? Inaabot mo na ay. Ay, madaming huling fish sa isa dyan, yung inangat lagi. Ito, may kuwayan pa.
Bata ka ba?
Doon ang malalaki na huli, ah. Pag inangat yan, ay mo, no?
Dulo na.
Malalaki ko, no? Malalaki na huli doon. Pag inangat. Barako talaga. Angat namin ni Boy Tito, dalawa kami ay.
Gitna yun kasi ayaw.
Yan na, ang mga hunter. Ito na naman tayo. Yan o. Yan yung ginagawa namin mga hunter. Ay, daming kangkong. Kangkong naman tayo pahirapan.
Kakangkong na naman sila pasapan.
Pagkain pa lang natin. Talaga naman, mga hunter. Subsob na naman. Sa pang-angat. Oh. Ganito oh. Oh.
Kadali ang akin. Mabilis na naangat to.
Oh, aray ko, may hantik. Aray ko, ako hantik. Oh, hantik na ako.
Huwag ka dyan, te. Doon ka ay.
May hantik.
Wala nga.
Nakagat na nga ako ito. Oh, ayun oh. Oh, ayun oh. Oh, oh.
Sabing doon ka ay.
Oh, yan.
Wala nga.
Aray ko.
Ikaw naman Hindi man ako.
Iba yung hatid mo na yung gatong doon.
Yung gatong, atin sa taas.
Para may luto na naman magkain naman tayo. Ay, siya.
Nalinisan natin mo, ayaw ko na.
Yan na lang sino mo, hindi mo yan.
Sige, buwa na lang pag ano. Dati ang talangka, dami dito, no?
Talangka! Hindi talangka?
Oo, dito sa ano? Oo. Marunong maglangoy, hindi.
Hindi.
Ah, huwag ka magbaba yan.
Ay, nga nung langoy.
Ha?
Oo nga.
Ngayon ka maglangoy?
Na ganyan ako, nakalampak ng ganyan.
Ah, okay lang. Huwag ka magtalampak ng ganyan.
Dito kayo! Huwag dumalan. Na naman itong tukan.
Dito kami maglinis ng lake, mga kanter. Ano? Oo.
Yan ang kanter. Tapos na kami kanter. Malapit na kanter.
Pare ko.
Malapit na kanter. Malapit na kanter.
Kapantik, nagapang. Papigat niya.
Ano,
Yung itim?
Dati pala, walang masimpon dito, no? Yan, ito, ano? Ito kasi pun dati doon. Ang simpon na ngayon. Ah, tambak ng kayo mo, ah. Yun na, yun naman dadating to. Shopee na naman. Shopee na naman.
Siya.
Tibay.
Ha?
Eh, doon ka, doon ka, doon ka. Oh, ka dyan.
<laughs> Tama ka naman. Tama ka. Nanghina kami lagi sa Shopee mo. So, dyan na ano yan.
Ayop na.
Shopee talaga. <laughs> Paa mo, paa mo.
Ayop na.
Paa. Shopee. Alam na alam mo yung Shopee, ha?
Parcel mo, Shopee.
Shopee baga.
Parcel mo.
Halika dito. Hindi mapunta dito yan. Dito ka. Dito ka.
Talunin mo na.
Tanso na. Tanso yan.
Diyan ka lang, huwag ka magkabasa.
Ay.
Shopee mo, Shopee. Shopee daw ah.
Ayos ka. Shopee baga.
Dami Shopee, no? Parcel natin. Dami parcel, dumadating.
Oh, dami pa naman, oh.
Nakita mo pa yung parcel na yun?
Ang tambak, ay! Halika dito!
Shout out sa Shopee! Shopee mo.
Oh, dito koy. Ako dyan. Dito ka.
Woo!
Shopee mo.
Mangya.
Bawa ka bigla ko eh. Ano?
Awin sila.
Hindi bala ako magtulak-tulak ah. Ano yung salbabida? Kaya kaya yung dalawa niya. No. Dito, sanay ko na. Ay, ako, mabigat talaga ako. Ako, naglalang-lang lang, no. Bigat na, ang mayabang siya.
Ay, langoy talampakan dito nga. Ay, dito ka! Shopee mo! Dito na, ito na, oh, Shopee!
Yo. Shopee mo.
Tumulan.
Bigla, bigla.
Sino?
Andiyan na si Mako. Kung mag-aako na ako.
Tumulan.
Mag-aako. Ano ka na rin?
Tulak dito! Tulak nga dito to!
Dami tukod.
Sangga?
Uy, antik! Putang na antik yan!
Ay, ito ah!
Antik!
Yeah, boy. Dito ka ba daw? Maghagis ko lang. Sarap pa ka dito, ka. Yun. Yun. Yun, oh. Oh. Ay, oh. Galutang lang.
Sama ka doon, langoy ka doon.
Langoyin ko lang nga ay.
Huwag kang maglangoy dyan. Sayang gulo mo kon. Gulo mo ko. Yeah, basa si Mako ay.
Tabain.
<laughs> Basa si Mako. Ay, basa na.
Eh, lahat mo dito!
Ligo na tayo, boy. Uy.
Lami!
Maligo na yan. Dito ay. Dito sila.
Yan talaga, kapal.
Ito. Eh, sila dito ay. Halos na punta dyan, oh. No.
Kung malinaw ang kamera ko, talaga makita ng mga viewers natin yan ay. Kung gaano kapal tilapia dyan. Computer yung pina-edit ng iba, kaya kita yung target nila eh.
Ha?
Computer yung pina-edit nila. Kaya tayo, cellphone lang eh. Laptop yung iba eh. Pwede na isang yun eh. Pwede edit nila.
Yun, may talangka na rin, oh, buddy.
Saan?
Oh. May talangka na rin, oh.
Sumali.
Oh.
Sumali. Sumali.
Oh.
Ay, kaiba.
Ayun mo na.
Talangka!
Pakita mo doon sa camera. Lapit.
Eh, bisa. Bisa naman.
Amo, pakita mo talangka yan, oh. Yan, oh.
Kayagang.
Kayagang. Pinangot ako kayagang.
Hanggang kiba.
Kalampay sa Ilocano. Kape.
Yung iba, kayagang.
Talaga may tali, no? Oo. Para pagdating mo din, hilahin mo na agad ng hilahin namin, no? Para pabalik-balik.
Malayo, no?
Layo nga.
Tama. Susunod na balik, magdala-tali.
Oo. Tali talaga mo.
Ha?
Tali.
Huwebes? Huwebes, no?
Mm.
Para paikutan ko na lang, no?
Malalaki naman talaga yun.
Talangka, tama.
Yung dami. Malalaki yan, oh. Ito ko nakakain si angat ay, maliliit na to. Tapos kaila pa.
Ha?
Kaila pa ay angat. Nagalayo.
Mali! Call!
Busit lang yan, tama ko lo. Ayan. Pagod!
Ate mo pa, oh. Ate. Iyawin mo ito mamaya.
Ayun, si Boss Rimo naman ang ano. Lumusong, oh. Siya uli ang ama ng ano. Malayo, boss!
Oh, si Boss Raymond yan, oh. Yan. Oh, yan. Ito na yung angat namin, oh. Paikot. Yan, makita niyo mga ka-hunter yung gubat na yan. Yan, oh, si Boss Raymond, oh. Ayan mga ka-hunter, oh, yan, oh. Kung gaano kaluwang yung nalinis namin, oh. Na dati ay dyan lang sa tapat ng yan, yung baklad na yan, dyan yung kalit yan. Ngayon ay ganyan ang kaluwang, oh. Ang luwang na nalinis namin mga ka-hunter. Kaya yan, malamang sa malamang lalabasan yung mga mamaw dyan, yan. At ang susunod ko naman mga ka-hunter ay itong tungtungan. Ayusin ko. Yan ang sunod na ating upload mga ka-hunter. Kita kita.